Magandang hapon, mga kabugi kabonsai. Update ko lang itong aking Red Balete na minarkot natin noon. Ayan na. Ginamitan natin ng coconut fiber. May ugat na siya. Ang kapal na ng mga lumabas na sanga niya, oh. Ang dami niyang sanga na lumabas. Ito yung ginamit natin ng coconut fiber na inilipat natin noon. Ang pamagat noon ay mga kabugi kabonsai ay marketing my Red Balete using coconut fiber. Ayan. Magwa 1 year na yata to. Magmula nung natin yan, nilipat natin dyan. Hanapin nyo lang po sa aking YouTube channel, mga kabugi kabonsai. Update ko lang kayo pag ililipat na natin yan. Puputulin natin. Thanks for watching, mga kabugi kabonsai.